Ano, matutuloy na kayo? Okay. Mag-ingat kayo doon, ha? Ito yung birth certificate pala. Um, morning, kuya. Morning, ate.
Doon na lang po papagawa lang po, doon na lang po papagawa na, na lang po namin yung bike.
Mm, Tatay Joe, ito po yung birth certificate to.
But,
Basta mag-ingat kayo doon, ha? Okay.
ako na po magdadala. O bag mo.
Dalhin nyo na rin po yung washing para po ano, may magamit po kayo doon. Tignan nyo, aga-aga may sigarilyo. Paano mabubuhay yung mga batang ganyan, Tatay Joe?
Dito.
Ate Angel, ingat doon, ha? Ingat doon, ha? Okay. Kuya Allen, ingat kayo doon, ha? Kuya Allen. Hmm. Bonso, ingat doon.
Iwan ko sana yan, ayaw niya paiwan.
Ay, sinalat ni Daddy po.
Ingat doon. No?
Ay, sinalat ni Daddy po.
Mm. What can you say?
Hindi nga anak rin yung sacrifice kanya. Kinain mo.
Mm.
Lalo ni Allen.
Tara, tara, tayo.
Yan ang desisyon ng mga magulang.
Pamalar.
Wala tayong magagawa.
Mawangin kayo na, inihiwalay mo lang.
Matanda na siya. Alam niya na yung tama at mali.
Ang baliktad ko yung, yung ano, hugasan mo na yun, kapit mo yun.
Tatay Joe, ha? Huwag pabayaan yung mga bata doon, ha? So ito na po yung ano natin, huling pagkikita.
Tinatapon sa akin ng baby.
Mm. Ano po oras darating yung ano, yung tinawag niyong sasakyan?
Eh, nagbiyahe pa daw eh.
Mm. Naya po, ingat na lang po kayo, ha. Ingat po kayo doon. Alagaan niyo yung mga bata, no? Tatay Joe, alagaan niyo yung asawa niyo, ha? Huwag mag-aaway, ha? Ano yung bilin ni Tatay Ram at Angel? Ano yung ayaw?
Mag-aaway.
Ha?
Mag-aaway.
Huwag mag-aaway, tapos?
Susunod sa magulang.
Okay. Ano pa?
Susunod kay, kay Tatay Ram.
Paano pa kayo susunod niyan? Eh, nandun na kayo niyan. Kay mama at papa na lang. Okay. Tapos huwag mag-aaway. Tapos pagbutihan yung pag-aaral, no?
Pa.
Okay. So, paano? Hug na si Tatay Ram kasi... Ha? Aalis kasi ako eh. Hug na kay Tatay Ram. Na? Hug na dito.
Ito daw.
Mm-hmm. Ang higpit. Mm-hmm.
Mwah! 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 Ingat kayo dun, 'no?
Pa.
Hmm, mwah! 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 Hmm. Ba-bye, ingay ingat kayo dun. Mwah. Nalungkot yata si Allen. Eh, mama niyo yan, hindi ta hindi natin maano si mama niyo, 'no? Pagkalaki niyo magkakaisip din kayo. Okey. Nay Apple, ingat po kayo, ah. Ingat, ingat Tatay Joe. Hug na lang kay Tatay Joe.
Ingat.
Mami-miss ko kayo. Mm.
Pasensya na. <laughs> Pasensya na kayo.
Nay Apple, pa-hug na lang. For the last time para mm. So paano, ingat, ba-bye.
Bye-bye.
Check ko na lang po kayo mamaya din kung nandito pa ho ako.
Baba!
Ba-bye! Ba-bye! Ah.
Ay, putol.
Nalungkot si Teklito, oh. Okey lang yan, ganyan talaga, eh, ako nga hindi makapagsalita sa lungkot, eh, oh. Kaya lang siyempre magulang. Ah, wala tayong magagawa, pero kung idadaan natin sa D S W D wala silang ano talaga.
Ang ang Oo, hindi. Sa kanila lang din kasi yun, eh.
Hmm.
Eh, si Nanay Apple kasi hindi niya alam yung yung gano'n siguro.
Mm.
Akala siguro ihiwalay yung bata.
Mm. Hindi, alam niya naman tama't mali, hayaan na muna natin sila. Okey, magpaalam ka na.
Ay, sige po.
Arigato. Oo. Papasundo daw sa jeep.
Para walang problema masabi mo dun sa pamilya niya yung ano. Eh, hindi rin matututo kamo kaya sinuli na namin.
Hmm.
Ah, hindi umayos. Sabi. Ayaw ba, eh, sabihin mo, kausapin mo yung mga pamilya ni ano, Tatay Joe. Di maligo lang kamo, ayaw maligo.
Hmm. Meron pong ano diyan, ano daw pong gusto niyo, pahatid na lang kayo o ano?
Eh sana, hatid niyo sana kami. Wala pa naman ano, baka nakatutulog na nagbiyahe.
Oo.
Dito na sana sa puti sasakyan niya.
Kalala niyo si Tita Abel?
Ano po?
Si Tita Abel?
Ano po yun?
Hindi ka ba?
Oh, tignan mo hindi pa kayo umaalis wala ka ng po. Yung po, 'di ba yung po, gagamitin yung po lagi Ate Angel ha, doon 'no? Kahit wala ako dapat nagpo-po pa rin 'no? Kasi importante yun, paggalang yun 'no? Galangin niyo si mama at papa niyo, ganun talaga may po, laging may po, 'no? Okey. Kasi mga magulang natin sila.
Si Ichi po.
Hmm.
Pati ko po.
Ano po?
Si Ichi po. Si,
Sino po yung si Ichi?
si Ichi Jack. Anak ni Taabin po.
Hmm. May sinasabi po si Kuya Lito, Tatay Joe, na wala po kayo daw ano, papasukan ng trabaho ngayon dun?
Ma!
Wala pa dahil hindi pa sigurado kung makakapasok ako doon.
Bakit po dyan hindi pa? Tay! Tay!
Eh, paano po pala yan kung ano po, wala ho kayong panggastos?
Yun ang problema eh.
Oh, Nanay Apple, wala palang papasukan, ano bang mangyayari kaya diyan? Nay Apple?
Kaya sumagot mo
Mahirap po yan yung mga bata kung walang papasukan. Ba't kasi ba't ayaw niyo pong magsalita? Kaya po kayo kinakausap. Matitiis niyo ba yung mga bata walang kakainin? Kailangan niyo magsalita. Ang dami na ho natin natutunan, dapat po alam po natin yung pagsagot.
Punta?
Ang ano niya, ikaw yung nagpapalis.
Oo. Lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo.
Ang nagpa nag-aano lang kay kay Teacher Flor, Nanay Jack, uwi silang dalawa muna para makapag-isip-isip.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Lima, anim, lima.
Pero yung mga bata maiwan kasi kailangan nilang maayos.
O kunwari, ayaw nung babae, anong gagawin niya? Yung Nanay Apple, kunwari, ayaw niya maiwalay sa mga anak niya.
Ayun nga, nag-ano na siya akala di ko alam sa kanya. Inuulit po namin Nanay Apple para sa mga bata.
Pwede naman di umalis.
Pero wag maninigarilyo.
Kayo.
Oo.
Akala niya,
Aasikasuhin yung mga bata, siyempre.
akala niya kukunin yung, kukunin yung mga bata. <laughs>
Akala kukunin kasi yung mga bata eh.
Kumanta ka po.
Hindi man kukunin, papag-aralin.
Ang dami ko pong anak, ba't ko po pag-iinteresan sila?
Kumanta ka po.
Ano po ba, masaya po ba kayo? Ito na lang po sa Nay Apple, tumingin po kayo sa akin.
Alright.
Nay Apple.
Nanay Apple, yan na ano.
Ah.
Wag ka munang tatalon ate, wag niyong paglaruan yung mga ano.
Ah.
Hmm.
Papadulas ako! Papadulas ako!
Hmm.
Ako din. Tayo lang kanina eh.
Ah, pausok ko yan. Pausok ko to.
Oh, wag niyo na awayin si baby. Wag, ibigay mo na Ate Angel, pahiram mo na yan. Pahiram mo kasi bata yan.
Oh.
Dapat ikaw, hindi. Yung ano, yung mic, pahiram mo yung mic.
Gigige. Malis ka daw dyan!
Alis ka daw dyan, alis ka daw dyan.
Dire ko lala.
Anong sabi ni Tatay Ram, di ba wag mag-aaway?
Ah, doon na, doon na po.
Hmm.
Di na. Di na sa...
Paglaki ng mga bata, Nanay Apple, pagka sila yung nasusunod, kayo lang po yung mahirapan.
Sa daw, dali.
Ay, hindi naman daw kukunin yung bata.
Punta ka. Baba.
Kung ano, pwede naman kayo dyan, mangako ka lang.
Baba. Sa sa sa. Baba.
Kung ayaw, kung ayaw nila, hindi kung gagawin.
Sigarilyo, pagpapaligo. Hmm.
Buntog dalaga.
Tsaka makakabuti ho yun sa baby nyo.
Oo. Ala namang hindi maganda yung gusto sa'yo.
Ito po, pero wala akong pumipigil na uuwi kayo kung doon ho kayo masaya. Ang ano lang ho natin dito, yung mga bata. Tapos sabi pa ni Kuya Lito, walang makukuha ng trabaho si Tatay Joe, paano kakain yung mga bata, tagulan pa naman. Basta yun lang po, iniulit ko, walang pumipigil sa inyo kung doon ho kayo masaya. Pero ang hindi rin po ako mapakali, yung mga bata, tagulan pa, lalo na walang papasukan si Tatay Joe, no?
Ganito.
Pag-isipan nyo din po. Pero ako, aalis ho muna ako, nandyan ho si Kuya Lito, no? Kung ano naman po, pwede ho kayong ano, yung sasakyan na lang po dyan. Mas maganda, kami ho yung maghatid. Para hindi ho kayo ano, mahirapan. Tumawag daw kasi siya ng jeep. Pag-isipan niyo ho muna. Kapakanan ho ng mga bata, kaya po namin pinapahinto yung pananigarilyo.
Dahil lang pala sa sigarilyo yun eh.
Oo.
Madali lang naman na ano, o, tigilin ko na yung paninigarilyo para sa mga bata.
Mm. Kung ano, alis muna kami.
Oo.
Tapos, um, mas maganda, mapag-isip muna ni Nanay Apple yung ganun. Kasi mahirap yan, tag-ulan, baka wala silang kainin.
Y- ang, yun ang nasa, yun ang nasa isip ko kasi pag, pag uwi nila, hirap talaga dun.
Nakita niya.
Mm. Tatay Joe, pag-isipan niyo din ho muna, ha?
Kasi si Tatay Joe lang ayaw eh.
Ah.
Sa akin, walang problema. Eh, sa hindi makaintindi.
Mm. I-explain niyo sa kanya, dapat ang uh, ikakabuti ho ng mga bata yung masunod. Hello, sir.
Ay, magandang tanghali po.
Thank you, Kuya Noah. May service pa ako.
Kahapon po nag-usap po kami dahil nga po halos isang buwan parang hinayaan namin. Parang wala po. Walang ano sa mga bata. So sabi ho namin yung mga bata ililipat ho namin doon sa bahay, sa office, tapos uwi na ho muna sila para makapag-isip-isip po. Eh, ngayon po, nagagalit po si Nanay Apple. Pwede naman po, sabi namin, o sige po. Basta huwag maninigarilyo, aalagaan ho yung mga bata, papaliguan ho yung mga bata, at ano po yung makakabuti sa mga bata. Kaso ayaw pong
Hindi na po siya talaga magbabago, ganun na po talaga siya.
ayaw pong ano, ayaw pong
Ay kami po, gusto namin iiwan yan. Hindi naman po nila kaya, hindi naman nila mapapakain, hindi naman nila mapapag-aral.
Hmm. Opo.
Eh kagaya po na sabi ni Kuya August, hanggang kaya nyo daw pong pag-aralin.
Hmm. Yun nga po, yun yung sabi ko nga po sa mga bata, kaya kong ibigay yung best ko ni Tatay Ram niyo, dito lang kayo para mapabuti yung kinabukasan niyo. Kaso, hindi po sila halos talaga natanong ko po sila kaha yung isang araw at saka po kahapon at kagabi sabi po nila maiiwan po sila.
Dito lang kayo. Kay,
Paggising ko po, iba na po yung desisyon ng mga bata.
Angel, ano gusto mo? Uuwi kayo doon o maiiwan kayo dito?
Yan, sagutin si tita.
Ha?
ikaw bakla, ano gusto mo? Dito ka lang o uuwi ka doon?
Ikaw, Angelo?
Dito po.
Ha?
Dito po.
Dito.
Hmm.
Dito ka na nga lang, mag-aaral ka din eh.
Ikaw, ulam.
Doon, magugutom ka na naman doon, hindi ka makakapag-aral.
Pero alam na po nila yung ano, nanay, yung parang, ano ba, gusto niyo bang gumanda yung kinabukasan niyo, yung buhay niyo? Gusto daw po.
Oh, yun naman pala eh.
Dito na lang kayo.
Hmm.
Babalik naman din kayo doon kapag ka bakasyon o uuwi kayo doon.
Hindi nyo lang kasama yung mama nyo.
Pwede naman po sila dito, kaya lang po ayaw niyang sumunod, ay yung paninigarilyo.
Kaya wala na po tayo magagawa, talagang gano'n na po yun.
Pag hindi nakakapag
<laughs> Kunat po na.
Kahit po si Tatay Joe gusto niya dito po sila. Kaya lang si Nanay Apple, sabi ko nga po, kung saan mapapabuti yung mga bata dun na lang, wag na ho muna kayo kasi hindi na ho namin kayo kaya.
Kagaya nga nasabi ko sa'yo kay August, pabago-bago yung takbo ng utak niya.
Hmm.
Minsan good, minsan bad.
Pagka doon, na ano yan doon, uuwi daw sa inyo.
Hmm.
Nung kinuha na,
Isipin niyo po, ah, nanay, konting mang linis dun sa ano, gusto po gusto po ano, ano ba, kami ho
Konting linis. Wala sila.
Wala na po talaga tayong magagawa.
ba habang buhay gano'n?
Sa kanila man po ganun yun. Talagang kahit pagsabihan mo ng pagsabihan, ganun pa rin po.
Hmm.
ano ba tatay?
Hmm.
Ano bang ano nyo? Anong E?
Yung isa, eh, ayaw pa yun.
Huwag niyong
Sabi ko, iwan.
Wala, iintindihin nyo yan.
iniintindihan ano, ano gusto niya. Gagaya niyo sa inyo na hindi makapag-aral. Hirap sa pagkain.
Hmm.
Abay,
Kung uuwi kayo, kayo na lang muna. Isama niyo muna si Luglog at si Luglog maliit pa yon.
hanggang kaya naman daw nila pag-aralin, pag-aaralin nila, ayaw nyo ba yun? Malay nyo, maka, may makagraduate kayong anak na teacher.
Hmm.
O ano?
Ipapares niyo pa sa amin.
Yung high school nga lang po mapatapos ko lahat yan masaya na ako, eh,
Kayo na nga po.
Oo.
basta kaya po, eh.
Meron naman po silang birth certificate,
Basta matuto lang ng...
Masaya na tayo, no?
makagraduate sila no, kahit paano ma...
Oo, tama. Ayan pala si kuya nandito pala.
Kahit anong trabaho, madali silang makapasok.
Mm.
Dahil kauna-unahan po hinahanap doon yung birth certificate.
At saka gusto ho namin tanggalin na ho sila dito, dun na ho sila sa office. Kasi nga po, hindi ho sila naaalagaan.
At hindi sila nagbabago, may gatas yan, may vitamins, oh. Ganun din.
Nay ganito, ah, kaya po isang buwan hindi ko sila pinuntahan. Ako, si Ate Janet lang dinadalhan ng pagkain. Huling punta ko dalawang kaha ng sigarilyo nakaano po diyan. Sabi ko hindi ko kayo pupuntahan hangga't walang pagbabago. Hanggang sa hanggang nang nag hanggang ngayon po. Tapos kahapon nakita ko patago siya, tinago dun yung sigarilyo. Alam niyo ho ba kaya ho siya nakalbo? Hindi ho namin linabas yun kasi lalabas na pabayang ina po siya. Ang dami ho niyang sugat, hindi yung simpleng pagpapaligo po hindi magawa. Kailangan po ba araw-araw kami yung nagpapaligo?
Ano, Angel?
Ang hmm.
Uuwi ka rin, no? Dito ka.
O, yung matuto lang kayo magsulat at magbasa.
Sagot na. Pag doon kayo, hindi na kayo mag-aaral. O ano gusto nyo?
Alam niyo
Mag-aaral kayo o doon lang kayo? Laboy-laboy, takbo, laro, ganyan.
Hmm. Yun
Nakikipag-away sa mga bata ron. Sumbungan na sumbungan, o ano. Imbis na nandito, nakakakain kayo ng maayos, makakapag-aral kayo.
Hmm.
Ikaw, Angelo, di ba sabi mo na gusto mo makapag-aral? O.
Hmm.
Tsaka pag kayo nagigising, maghihilamos na, magtutoothbrush, tapos maliligo na, malalaki na kayo.
Pakiusap, pakiusap.
Ganun na nga po ginagawa nila nanay, kaso nga po nung sabi ko siyempre imo-monitor po namin hindi naman po lagi kami dapat. Siyempre titignan ho natin tapos
Kailan na po talaga nila po talaga maaasahan yun.
Eh kapag nandun naman po, sin may titingin-tingin pa rin po sa kanilang matanda.
Opo, kami na po ka nandun na po.
Sila na nga daw mag-aalaga.
Mm.
Kumbaga sila uuwi na po talaga, si nanay at saka si tatay.
Tingnan nyo nga, oh, yung nandito na nga kayo, eh, ganyan pa rin, oh, dudungis nyo pa rin.
Hmm.
Malalaki na kayo eh. Ikaw, Angel, anong grade ka na? Malaki ka na, ha?
Hindi na po igib ng tubig yan, ah.
O, hindi na kayo iigib ng tubig, gripo na lang.
Maputik yung poso doon.
Pumipihit lang kayo dito. Ayun.
Ay, naku, talaga naman, oo.
Ayaw ko po unahin ng nanay mo kasi wala siyang utusan doon.
<clears throat> Maglalaba kayo, may washing.
Hmm.
Wala siyang taga-igib.
Lalaki na kayo, ah, oh.
Magkakaisip na kayo, kahit pa paano matututo na kayo sa sarili nyo.
Hmm.
Gagawin niyo lang dito, mag-aaral lang kayo.
Eh, huwag niyo na pong problemahin yun, yung mga bata na lang po.
Eh, kaso nga po siyempre, ayaw naman ho nating da ka kahit daanin ho natin sa D S W D kung saan mapapabuti yung maba mga bata dun ho nila dadalhin.
Oo, yun naman po ang papalitan nun eh.
Kaya lang siyempre yung ayaw naman nating saktan yung damdamin ni ano, Nanay Apple. Kaya po sabi, "O sige po, yun ang desisyon niyo." Pero yung konsensya ko ho ba hindi mahinto kaya bumabalik pa rin ho ako o sa pag-isipan niyo ng dalawang beses, tatlong beses. Kaya po bago po ako umalis kanina, sige po pag-isipan niyo pa po ulit.
Ikaw, tatay, gusto mo silang iwan dito.
Abay kayo, hindi nyo na kaya at matanda na kayo. Pag-aaralin naman daw sila.
Hmm.
Maalagaan naman.
Pasalamat na nga kahit may tutulong dyan kung kami aasahan nyo eh. Nakita nyo tambak di anak namin. Ilayo-layo pala eskwelahan sa atin.
Hmm.
Buti kung kaya nila lakarin, ayan lang eh. Bakit hindi sila makakapasok?
Hindi, kahit ho si tatay Tatay Joe kagabi okey po siya, iwan na lang yung mga bata.
Oh, napakalayo.
Pupunta-puntahan lang natin pagka gusto nyo.
Punta-puntahan nila.
Hmm.
Pag ano, ayan naman, may motor naman na si Bajing. Pag walang ginagawa, oh.
Pwede kayo magpunta rito, hindi naman kayo.
I-try niyo ho yung isang ano, isang buwan, isang taon, dalawang taon, sige po makita niyo yung pagbabago.